Hello guys, good morning. Welcome back to my channel. Bali, share na ako ng video para sa premiere ng aking grupo sa RGD. Shoutout pala sa RGD Rich Gold Digger. Shoutout sa inyo. So ngayon guys, nandito ako sa San Miguel, Bulacan. Kasama ko ang aking mother. Yan. Aking nanay. Yan. Tapos yung tatay ko, andun. Ayun o. Yan guys, yan, nakita niyo yan. Yan, yan ang aking tatay. So tayo sa Bulacan, susulitin na natin yung uwi natin. So marami tayong gagawin. So unang-una, <laughs> daming trabaho. So ito yung unang gagawin ko. Yan. Ito kasi, gagawin ko yung gate namin dito. Yan. Ito, sira. So hirap isara. So re-repair natin to. Yan. So, yan. I-repair natin yan. Yung gate na yan. Tapos, dito medyo magulo yung bahay <laughs> namin. Hindi pa nakapaglinis. So ito, sunod na gagawin ko, ito, yung sa ibabaw. Pinagdadaan ng mga pusa. So gagawa natin diskarte. Nakabili na ako ng steel dito. So gagamitin ko. Tapos, may request ng aking mother. Dito kayo sa lababo, bumaba eh. So nagpopondo yung tubig, lalagyan natin ng kanal dyan, palabas. Tapos, kung kaya pa, ito yung ilaw dito, switch. So marami tayong naka-schedule na gagawin. Tapos, yung sa labas gagawa tayo ng ano eh. Nasira kasi yung tubo ng sa lababo. So yun, ayan, nakita niyan guys. Medyo ano. So yun, ito. Ito, re-repair natin to. Yung sa lababo. Tapos, ito yung tubo niya. So, fix natin yan. Ayan. So, marami pa mga naka-schedule na gagawin. Papakita ko sa inyo. So, dito tayo sa labas. So, ilang guys. Subaybayan nyo. Shoutout sa RGD, sa mga kagrupo ko. Okay. Thank you.
Lagay ng grills, ang pinakapinto dito.
Ceci, bukas mo yung bintana dito sa kwarto. Oh. Baka nasa lamesa.
So yun, bali tapos na tayo sa unang project. So ayan, hindi na siya mahirap kasi pag sinasara nila ito, minsan inaangat pa. So ayan, hindi na. So ginawa ko, nilipat ko na ng butas dito. Ayan, yun pa rin yung unang butas, yung dating butas. Nilipat, inusog ko lang. Ayan pa rin yung butas, sakto pa rin naman yan. So swabing-swabe na siya. Pag sinarado mo, okay. Okay, diba? So ayan, next project tayo.
A few moments later.
So ito na, isusunod natin ngayon. Ito. Kasi pinapasukan daw ito ng pusa. Tatakpan natin yan ng screen. Pero hindi natin tatanggalin yung tarpaulin kasi umangin daw sa loob eh. So yun muna gagawin natin. Tapos ito sa labas. Dito. Ayan. Tatakpan din natin yan. Problema yung tutungtungan natin medyo mataas. So ayan, saka ito. Dito kasi dumadaan yung mga mababait na pusa. So ayan.
Saan binili yan?
Takpan natin yan.
Oo,
Okay. Simula na tayo.
masarap kaya na nakaunat yung likod mo.
Oo.
Eh, di kaya siya naka... Kumikita siya. Ano ko nakita ko siya, hindi ganyan, hindi nakaganyan pero isa ito sa tindahan ganun eh. Binata.
Linagyan na nga niya nilagay sa daanan. Para si Kaka hindi makatawid.
Eh, akala ko eh, ay kasama sa bahay nila. Kung ito ay gagawa.
Saan? Ano nag-uusap? Pero pag mga apo-apo, nag-uutos.
At ako'y babagsak na putang ina eh.
Ay, naku po, Diyos ko. Delikado.
Eh, bakit ba eh? Ano nangyari? Ba, eh, tumutungay at inaayos eh ka yung kanyang dingding eh.
Oo.
Eh, bumagsak.
So, ito guys, natapos na natin yung una. Yan. So, medyo okay lang yung ganyan. So, medyo maiksi yung screw ko kaya tingnan natin ng paraan. So, binalik natin to kasi umaang ito. Bali, yan, okay na to.
3 hours later.
So, ito muna gagawin natin ngayon dahil medyo mainit pa sa labas. Ito, tatabasin natin tong flooring ng pahalang na paganon para kahit paano hindi napapondohan yung tubig dito. Kasi medyo mataas yung naging flooring dito. Dapat medyo mababa para yung tubig natatapon dun sa labas. So, ang option natin para hindi ma-stuck ng tubig dito, tatabasin natin yung flooring na pahalang. Tapos titiktikin natin para yung tubig para magkaroon siya ng kanal. So, yun. Tara, ito muna tayo.
Oh. Ano?
So yun, dito hanggang dito lang tayo. Tapos na tayo dahil pagod na tayo guys. So ito yung ginawa kong remedyo muna. Pero dapat to mapalitan kasi ng piping, dapat panibago. So ngayon, remedyo ko muna. So yan, inayos ko dyan. Sa ibabaw, okay lang clean out dahil okay lang buksan para pagka nagbara, masundo. So yan, diretso na siya doon. Hanggang dito, diretso dun sa septic. So ito muna inayos ko pansamantala, pero dapat to mabago yung piping para maganda yung ano ng tubo. So ayan, ito yung dinadaanan ng pusa. Tapos kabila. So ito, okay na rin. Tapos yung sa taas. Yan, hindi na makakadaan dyan yung pusa. So <laughs> ganun lang muna ginawa natin, remedyo lang hanggat nandito tayo sa probinsya. So ito, yung parang inayos na rin ng aking mother. Yan, para hindi umaanggi sa loob. Wala pang kasing budget para maayos to. So pansamantala ganyan muna. So dito tayo sa loob.
Ito naman, ito yung pinakakanal natin. So, ayan, dyan siya nag-stock ng tubig. Nagkaroon ng tubig, diretso yung tapon sa labas. Ayan. Tapos sa baba. Ito tayo sa labas. Yung aking mother, oh. Oh, mother, kamay muna dyan. <laughs> Ito, si yung apo ko, oh. Si Kaden. So, ito tayo sa labas. So, ito naman sa labas yung gate. So, ayan. Ayan yung gate. Bali, okay na siya. Hindi na siya mahirap isara. So, nilagyan ko na ng screen. Lalagyan ko lang ito ng mga cable tie para matibay yung screen. Hindi na rin makakapasok ang pusa, aso, o kahit anong, kahit palaka. Yan, hindi na makakapasok. So, yun lang. Magpapahinga muna tayo dahil bukas ay uwi na tayo. Okay, thank you.